Hi guys, gumising ako kasi nananaginip ako ng hindi ko alam na gumagawa raw ako ng lyrics ng kanta. Kat naisipan ko ang magwalis dito sa aking bakuran. Kasi ang ganda ng panaginip ko, oh, marunong na ako maggawa ng script ng kanta. <laughs> Yun ang kinagising ko. Kaya tuloy ako ito nagsasayaw. Baka someday dumating yung araw na ako ay scriptwriter na ng mga music industry. <laughs> Ewan ko ba bakit gano'n na panaginipan ko, guys. Ayan tuloy. Naisipan ko tuloy magwalis-walis at magsasayaw dito sa aking bakuran. <laughs> Ayan na nga, o, pinakita ko lang sa inyo. Yan, paano ako maglinis. Wala, ang init. Grabe. Ayokong tumungtong dun sa init. O, tingnan nyo nga, o, guys. O, mga pinaggagawa ko, o. Ay, nako, kakaiba. Kung ano na lang mga naiisipan tuloy ng inyong kaibigan. <laughs> O, ayan guys, yan lang pinakita ko sa inyo ang aking pagwawalis dito sa aking bakuran. Thank you for watching sa inyo guys. Maraming maraming salamat. At dito, ayan, linis-linis lang muna tayo. Diba? Ang dami ng kalat. O, tingnan nyo. Babalik ulit ako sa aking pagtulog at ipagpatuloy ko yung aking napanaginipan. <laughs> Ay, nako, ewan ko ba kung ano may mga pinaggagawa ko. O, yun lang. Thank you for watching. Bye!